Be.
What's up, guys?
<laughs> Welcome to my channel.
Again, again.
Again and again. Ngayon, magtutour tayo sa aming bahay. Ayan, dito tayo mag-umpisa sa sala. Be, tour mo, asa tong sala, be? Kani tong sala. Sala.
No.
Arat na. Naada diri ang among lingkuranan.
Yung blue.
Yung blue man siya, sa ni kakay. Tapos naa po may duha ka kwarto. Ang kwarto namong mini room.
Mini, ina ko mini room.
<laughs> Mini na room. Mini room. Ibig sabihin, gagmay na kwarto. Surprise! Ang kalat. <laughs> Di sigaya atong suga dito sa kusina aron mo hayag. Oh. Kani, surprise! Baka ma-surprise kayo sa among mini room. Charan! Ay, muskit! Mo to ang yan ang among kwarto. Among tatay naghimo aning papag, diba? Naman, na tawag. Piskot. Pasig tawag to eh. Hello?
Luto sana din oh.
Ah, wag na lang. Sige, sige.
Dapat yung isa kami ni.
Tapos, una mong room, ang mini room 1. Mini room 1, mo na siya, nay kulambo, kanang muskit, kisabot og kulambo, muskit. Tanda, gamay kay mong kwarto, isa. Kay among plano sa balay sa una, mao ra ni. Moong gagmay kay among kwarto. Ang mini room 2, surprise! Taran! <laughs> Oh, mao po na mong kwarto. Napra, double deck na siya, social. Double deck na sexy. Bawg-bawg siya, tiil. Oh, na siya. Anay kwarto ni higaan ni tatay at higaan ni nanay. Diba? Oh, arat na. Tara, next. Be, next.
Arat na!
Arat na. Ngayon, pupunta naman tayo sa Sa CR. Nang CR na mo nagagmay kay gilduro kanang mga tambok mabisdak ang lubot. Kani. Mao na ang among CR. Charan! Gamay kay lababo. Ay inidoro di ay. Tapos pag humana kay kun ay mo libang, na mo tai, kay na po mo gusto maligo, giseparate na mo ang tara ng shower room. Punta tayo sa ating shower room, isa ka hektarya. Ah, isa ka hektarya, tara, na po mga kwaknit, na ay mga bra, kani, ayan shower room, nasi, ang among shower room, shower namo, nagbuba na siya, kay nag-ungot-ungot man siya, buba na lang. Mao magbalde style na, di na shower room, balde room. Mani. Kahuman, na among washing. Ano si Bibi, charan! Welcome to the channel. Welcome ang among machine.
Machine.
Yan. Pag kumana na, then, dito tayo sa aming lutuan. Kana, groceryhan na mo. Kani siya, butanganan na mo bugas kay daghan kay ilaga. Kay kan man among bugas, daghan kay ilaga. Mong ibutang namo sa balding dako. Mao ni siya. Charan! Kauna puno to, karon gamay na lang. <laughs> Tapos kani among grocery, nag-grocery kami gahapon. Mao ni among grocery, mga dilata. Ang among noodles kay gitago namo. Mao na siya.
Tissue.
Oh.
Tissue pangkatatae kanon.
Tapos, ito yung lutuan namo. Taas kay no, murag mga 6 footer ang nagpuyo. Di pa jud pudtot kay mi. Anton, diri po tayo sa Tara! Lutuan namo, dirty kitchen. Ala,
Pagod ang mga kuan. Lutuan.
Bakit na brown out? Bakit na brown out ang akong vlog? Diyos ko po. Wala na, ano, oh. Mo na akong sister, naglimpyo sa lababo. Kaya mo na. Welcome. Ayan, wait, stop muna. Next, proceed. Punta tayo sa aming kitchen. Sa aming lababo. Tcharan! Mo na mo. Kitchen niya, nagkayagaw. Mo ni ang akong sister, ang akong pagumangkon. Ang aking pag-umangkon na ako na lalaki. <laughs> Tapos, punta tayo sa, ato ta sa, ano namin, kananan. Ah, sa ano, ang table. Alright na. Check natin ang aming table. One, two, three. Charan! Diba? Pink na pink among balay. Girl na girl.
Tapos karon ang atong adtuon kay akong kwarto kay kaning among space diri extension to. Walay plano sa paghimo sa balay. Karon among kwarto diri. Sige. Diri sa kananan, diri kananan. Diri sa pikas, mao na akong kwarto diri sa pikas. Punta na tayo sa kwarto, bi. Tara na, bi. Itong kwarto.
Arat na!
Ready na ba kayo makita akong kwarto? Oh, may mini room, mini room 1, mini room 2. Karon, big room. Ah, tara! <laughs> Charan! Yan ako kwarto, di ba? Yung kwarto, ikot tayo. Ikot. Muna da. Ikot, ikot, ikot. Ikot, ikot lang. Ikot, ikot. Ikot. Oh, di ba? Daghang kay mga napkin, murag nagabaha ang bilat, mga dugo. Oh, di ba? Ito, naa mi mini room, naa po mi mini cabinet. Oh, see? Oh. Mini cabinetnan. Mo ni mong kwarto. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ikot. Ikot. Oh, nagsampay, di ba? Gulo. Yan ang aming kwarto. Kung gusto niyo naman makita ang among bahay sa gawas, sige, tara na guys. Tingnan natin. Arot na. Tingnan natin ang aming likod, exit. Ang exit namin, daghang kay kuan. Tanan! Pader na siya. Mabangga jud ka. Ayan guys, napindot na ko ang okay guys, maong naputol. Ito yung aming exit guys sa likuran. 'Di ba? Pag ditson ni mo diri, pag di ka nakatingin, bunggo jud ka sa pader. Tapos diri na to siya guys. Kani guys. Diretso na to siya guys. Kana guys.
Buho pa jud tae.
Oh, skinita yan guys para adto sa harap. Katutuwa ra guys. <laughs> Huli siya guys noise. Oh, mo na among likuran sa among balay. Sa gilid, umuagi ka adto gikan sa tubangan padto sa kanang likod mo to kana namo. Tapos among harap guys, na handa na ba kayo sa among harap? Na amo ang mga among pinaka kusgang harap, color pink. Ang say color sa sulod, ha?
Labay mo na.
No, laban ako. Akong tatay. Tatay nagatingin. Mao to ang among gawa. Charan! Ran. Mo na among balay. Oh, welcome to my house, guys. Mo na among balay, di ba? Kita ni mong balay nako. Mo to among paligid, guys. Ang among latarwan, dako kay ang among kalubinan. <laughs> Ha? Hindi, nag-vlog ako. Ayan. Okay. Okay guys, dito lang tayo. Hanggang dito, hanggang muli. Hanggang sa muli. Kung gusto nyong makapanood pa ng aking mga video, subscribe and click the notification bell. <laughs> Bell. Okay, yan akong tatay, buntis. Buntis og kanon. Ayan. Bye-bye, guys. Oh, ikaw mag-close, B. Close, charan.